Magandang hapon po mga idol. Ito naman tayo mga idol, gawa tayo ng bushing daw to sa truck mga idol. Ito, sa ulo. Apat na piraso gagawin natin. Yan. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang tangkilik sa aking mga video. Walang katapusang pasasalamat mga idol. Ah. Mga idol. At ito, tatlo pa gagawin natin. Butasan ko mga idol at ituturno natin. Medyo maingay ang ating video mga idol, kaya pasensya na kayo idol at tabing kalsada tayo. Nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper, Sitio Road. P M na lang po kayo idol kung kursunada nyo po ang aking gawa. At sa iba naman pong hindi nare-replyan, P M na lang po kayo uli mga idol kasi natatabunan yung iba nyong mga message sa dami po. At yung iba naman eh, hindi pa nababasa. Minsan nga idol eh, madaling araw na tayo natutulog sa kaka-reply. Sa dami, hindi ma ubos-ubos yung replyan natin. Nakuha natin ang bilog na ito mga idol. Guguhitan ko lang ng lapis para maiturno na. Ah, adjust muna natin ito mga idol para makuha natin yung saktong bilog. Para gawa. Idol. Natin. Mga idol, may mga ah, may customer tayong dumating kaya kinausap muna natin. Baliktad. Baliktad natin mga idol para abot ng talim. Ah, parehas ang bilog.
Ito mga idol, bilog na bilog siya. Medyo malaking pakiramdam ngayon. Kaya hindi muna ako nagtanggap ng baklas kabit. Iuna mo yung guma. Of course, yung katawan natin idol, mga order lang ganito tulad ng ano, gawa lang tayo. Sila na ang nagtanggal. Pwede naman to idol diretsuhin kasi abot naman ng talim natin. Kaya lang yung bilog idol. Pag tumagos kabila, hindi pantay. Kaya kailangan sa lubong. Ah, dalawa na tayo mga idol. Hindi na pantay yung kain ng ating talim. Kailangan yung mga idol basahin natin para ano, madali siya. Madali siya tornuhin. Mga idol, lalagyan pa natin ang pinaka ano naman yan, tungkil kung tawagin. Lalagyan ko pa ito ng pinakatungkil. Git nga. Yan mga idol, at lagyan natin ng tungkil kung tawagin ko.
Dati kasi idol mayroon siyang ganito. Kaya lagyan natin para hindi gagalaw-galaw yung ating bushing. Kakapalan natin ang kunti idol ang ating gagawin. Tignan natin yung kapal. Ito masyado na mga makapal. Kapal nga. Ito mga idol. Dinagdagan ko pa ng ano, binawasan ko pa para humaba itong ating pinakatungkil sa gitna. Sukatin muna natin. Mga idol, at nakuha na natin ang sukat. Ito na mga idol, at hindi pantay ang ano nito. Pasuso ang style nito. Kaya gayahin natin ang pinaka-original. Hindi lang natin ginaya dyan yung kapal. Kinapalan natin yung gawa natin. Ayan siya. At dalawa lang idol ang ating bibidyohan. Para hindi na humaba yung ating video dahil parehas lang naman to idol ang paggawa. Ayan mga idol. Ito hinabaan na rin natin to para pagka halimbawa kinabit nila nakaganyan, maiipit pa to ng todo, mapres sa gitna. Ayan siya. Bawasan pa na. Ano na. Yan idol, hindi na ma... Kahit higpitan nila to ng mahigpit, hindi siya napipipi kasi may ply. Lagyan pa natin ng kanto.
Mapurol idol. Asa tayo. Ano natin ito para medyo maganda sa tingnan. Walang tawanan tayo idol pagka pangit yung gawa natin sa kapwa natin mabubusing. Yan. Yan siya mga idol. At ito pangalawa. Gagawin natin. Ito na idol pangalawa. Ito na idol, hanggang dito lang idol yung ating video sa dalawa. Yan. Paki-share naman po mga idol ang ating video para po malaman naman po ng iba. Yung apat na piraso idol, ito lang dalawa, pangalawa na lang video natin kasi may gagawin pa tayo mga idol. At babalikan na ito may-ari mga idol. Ito mga idol. Saka isang malaki. Yan. Yan. Kung gusto nyo po idol na mapanood itong paggawa mga idol, abangan nyo lang po idol at bibidyohan ko rin yan. Yan mga idol. Ah, ika, ano talaga nito mga idol? Napakara, napakaraming hiwa na abutin bago makabuo tayo ng isang ganito. Mga idol, at sukatan ko muna. Hindi na tayo sa gitna. Ulitan natin para makuha natin yung bilog sa gitna. Dandahanin lang natin mga idol.
Malapit na tayo mga idol matapos. Ito idol at binawasan ko pa ng konti. Kailangan natin lagyan ng kanto mga idol. Ulit tayo idol ng pangkinis. Ito idol, wala tayong grinder grinder dito. Mano-mano lang talaga ito mga idol, ang makinang halo. Walang makinang gamit. Kasi may nagre-request idol na grinderin natin para makinis. Hindi ko na rin idol grinder kasi ano nga, iniisip ko idol baka mainitan yung guma, magbago yung tibay. Kaya ayos na to dito mga idol kasi subok naman tong gawa na natin na matibay. Mag twenty-one years na tayo mga idol sa paggawa dito. Ganitong trabaho. Bukod pa idol ng amuhan ako. Nung nagbukod na ako ng pwesto idol, na sarili kong pwesto idol eh, mag twenty-one years na tayo dito lang alisan. twenty years na tayo nangupahan dito sa Pampalay, San Jose. Mga idol, at ano natin itong mga kanto-kanto. Yan, ito na idol ang ating finished product mga idol. Apat na piraso. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-subscribe naman po mga idol sa aking munting channel at paki-share na rin. Ayan, ito mga idol ang parisan niya. Kinapala natin ng bahagya mga idol para pag hinigpitan, ipit na ipit siya. Uh, maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Kahit bago lang po idol ang aking video, medyo na-monetize na po tayo mga idol dahil po sa inyong suporta. At pasensya na po idol sa ating video at medyo maingay. At kung gusto nyo po makita mga idol ang ating mga finished product, subscribe nyo lang po ako mga idol para updated po kayo sa aking video. Ito mga idol, gagawin pa natin. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po.